Light camera action! Alright, what's up mga nilalang? Welcome back again sa ating YouTube channel, and for today's vlog, samahan nyo ako ngayong umaga dito sa Barangay Salawag, Dasmariñas, Cavite. Diyan sa unahan, andyan na yung stoplight. At katabi nito, RTW Outlet. Ito. Papakita ko lang sa inyo yung mga nagagandahang bahay. Napakalit ng mga bahay, bahay kubo kung tawagin ito eh. Ayan. Eh sa tuwing makikita ko itong mga ganitong bahay kubo, no, na-attract ako kaya nilalapitan ko at tinitingnan ko. Kasi alam nyo kung bakit? Ito yung pangarap ko, yung maliit na bahay lang ba? Simple lang pero napakaganda, napaka aliwalas tingnan, no? Ito, papakita ko sa inyo. Kaya naman finiture ko to nang sa ganon, matulungan natin si boss na matunton ang kanilang paggawaan ng bahay kubo. At gumagawa rin sila, alam mo tawag doon? Kung sakaling malayo, pinupuntahan, doon ini-install yung bahay kubo. Alright, so mahaba na yung intro natin. At shoutout muna sa ating mga tropa dyan. Baka merong bibili dito. Dito lang to sa Luzon, no? Sa Luzon. Hindi sa Mindanao, hindi rin sa Visayas. Alright, so ayan si boss, gumagawa siya ngayon, ngayong umaga. Ayan. Ito yung una kong nakikita eh. Pangalawa ito. Ayan, napakaganda, no? Ayan, papakita ko sa inyo at papasukin din natin sa loob. Boss, magandang umaga, boss. Alright, yan si boss. Okay, ito yung sinasabi ko sa inyo na maliit lang na bahay, no? Pero napakaangas niya. Iikutan natin ito. Tapos titingnan natin sa loob dyan. Maliwanag. <laughs> Nadaanan ko lang si boss, nanggugulo pa ako eh. Okay, ayan. Ang cute ng bahay, di ba? Okay, ito yung mga stock nila mga kawayan. Okay? Napakarami niyan. Kahit ilang bahay kubo pang gagawin nila boss dito. Okay. Ganda, no? Sa loob meron siyang kisame. Mamaya papasukin natin yan. Dito muna sa labas. Ito yung design sa labas na pag tira nila. Ayan, no? Parang isang kawayan biniak tapos pinakuan dyan. <laughs> Kala mo napaka-expert natin dyan. Ayan na naman si boss. Oh. Di ba maliit lang? Ang bilis natin nakita si boss. Parang kailan lang tayo umikot. Tapos maganda yung bubong niya. Alam niyo kung bakit? Ito yung mga bagong design ngayon na bubong. Ayan, maakyat ako dito sa gilid. Ayan, color off ba ito yung tawagin, boss, di ba? Aray ko po. <laughs> Color off. Ayan. Meron siyang, ito, alulod yung tawag nito, yung daanan ng tubig. Okay, dito na tayo dadaan syempre. Kasi umikot na tayo, di ba? Alright, ayan. Titingnan natin yan. Ito parang kusina to niya. Lagayan ng baso yata to, di ba, boss?
Banggirahan mo yan.
Banggirahan yan, yung hugasan ba? Kung hindi nyo naintindihan. <laughs> <laughs> O ayan, titignan natin yung mga gilid-gilid niya, no? Ang ganda, no? Sa mga gustong umorder dyan, dito sa kalapit nila, boss, Cavite lang to eh. Cavite, Salawag, Dasmariñas, Cavite. Okay. Boss, ito. O, yan, papasok tayo. Boss, pasok ka, boss, ha? Okay. Ayan. O, ito ha, may pako pa dito. Ito yung mga pako na ginagamit nila, boss, dito. At yung upuan dito sa loob, ito yon. Angas! Maangas, di ba? At syempre, yung ilaw nito, hindi pa nilalagyan kasi i-deliver ito eh. Maganda, no? Ito yung gusto ko.
Hindi pa yayari.
Hindi pa nangyari ito, hindi pa tapos, boss. Hindi pa tapos, di ba, boss?
Hindi pa ho, hindi pa tapos ho yan.
Ayan, oh. Parang double ano siya sa ano.
Eh, sa kabila tapos na.
Sa kabila, tapos na. Ito, oh, ang ganda, double deck siya. Wow, I like it, man. Ito yung pinakagusto ko, mga ganitong bahay lang ba, simple lang, no? Yung meron kang peace of mind. At least nakakatipid ka rin sa mga kuryente dahil maliit lang. Meron ka lang dalawang bulb na ilaw, okay na. Ito, tingnan na to. Yan ang finished product. Meron silang finished product dito na bahay kubo. Let's go. Ito. Nagtawag kasi si boss eh.
Saan, oh.
Ayan, di ba?
Makita niyo sa loob, maganda rin ho yan.
Okay, ibang disenyo rin ito, boss, katulad noon. Ito parang mas malaki ito, boss, ano?
Oh, malaki ho yan, sir.
Okay. So ito yung katabi niya, oh, na building. Ito mas malaki konti doon sa pinasok natin. Okay, maganda, no? Tara, tingnan natin sa loob. Boss, papasok ako, boss. Yung loob niya, yung kisame niya. Ito, yung kawayan na pinagtagpi-tagpi. Ano bang tawag nito?
Ah, baka.
Amakan, amakan. Tama kasi yung bahay namin ganyan eh. Yung gilid-gilid. Okay. Oh no, si boss din nandyan. Alright. So, napakaganda, maangas. Merong lagayan dyan ng mga pwede sapatos.
Ngayon sa loob.
Ay, dito may kulungan ng manok.
Lababo.
Lababo pa. <laughs> Hindi pala kulungan. Ayan oh. Wow, kulungan ng ibon. Hindi, lagayan ng mga plato yan. Wala, dalawa. Uy, wow! Grabe, ito yung pinakamaangas dito. Oh. May hagdanan siya oh. Oh, wow, I like it, no? Ang ganda. Oh, yan, dito na siya.
Ito parang kwarto din yan. May pintuan doon. Pasukin natin yan. Titingnan natin yan. Okay, ang ganda. Ayos.
May kwarto rin niya sa baba.
Tingnan mo, may kwarto din sa loob, ay sa labas. Ayan ah. Meron siyang kwarto. Sarado natin ha. Okay. Ayos. Tingnan nyo naman. Ah, oo nga no. Malapad rin. Oh, kita nyo naman oh. Ah, okay. Ayos. Maganda, ito yung pinasukan natin yung may hagdanan, di ba? Ang galing. Ang galing mo, boss. Ikaw na nga eh. Ikaw na nga magaling gumawa ng mga ganito, boss. So ngayon, okay na tayo dito sa loob. Upuan natin. Maganda eh. Ayos. Tara, labas tayo. Saka sige, ano, titingnan natin yung isa. Yung simpleng gawa lang, boss, no? Ito, boss, oh.
Ah, yung ano, triangle.
Malupit to eh. Ito, malupit din to eh. Mahaba yung ano niya, bubunga yan halos lalapat sa lupa. Ayan, oh. Ayan na yung clearance mula sa ano niya, lupa. Okay. So, ayan. Maganda rin klase ito. Sa mga ano ba? Sa mga bukid-bukid, di ba? Ayan, oh. Napakaangas din. Okay. Bago natin pasukin yan, ikutan muna natin. Papakita ko sa inyo. Okay. Yan, may ano dito. Pintuan, <laughs> pintuan. Bintana. Ayan yung loob. Ano siya, square, no? Ano ba, triangle? <laughs> Square. Ayan, ito na yung tulugan. Pinaka ano natin dyan. Master bed. Tara, tingnan natin sa loob. Ayos. Napakaangas. Ang ganda niyan. Okay. Ayan, oh. Ah. Oh, yan. Parang gusto kong matulog dito, ah. Wow, okay. So, wala siyang kisame, no? Ang mga ganito kasi, kahit wala nang kisame, tapos dito may dalawang harapang upuan. Ayan, kaya hindi na, kahit hindi na, ano yan, lagyan ng kisame kasi malamig, gawa sa ano ng dahon ng nyog. Alright. So, ito lang, ito yung ano dito, kapaligiran. Pag gusto nyong puntahan dito, yung contact number, papakita ko. Ito yung contact number nila. Okay, screenshot nyo yung contact number dito. Dalawa yan. Ano to? Lot for less. Bakit lot for less to? <laughs> Pero sabi ni boss, yan yung number dito. Alright, so Boss, yun ba yung number doon? Yung nasa puno? Okay, maraming salamat. At ito si boss, kausapin muna natin. Imbitahan mo yung mga viewers, boss. Baka mayroong magkakagusto ng mga bahay kubo nyo dito. Ayan, boss. O, sige, sa mga pupunta dito sa ano lang, sa Laoag, Dasmariñas, Cavite. Diyan, stoplight na yan dyan, stoplight. Tapos may eskwelahan. Ano eskwelahan yan, boss?
Salawag din po yan.
Sa Laoag School yan. Tapos may hospital. Napakadali lang tuntunin. Tawagan nyo lang sa contact number sila nang sa ganon, agad kayong may access at mabigyan ng mga karagdagan ng mga tanong tungkol dito sa kanilang bahay kubo. Alright, so maraming salamat, boss, at hanggang sa muli. Peace out.